Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang development sa A F P Modernization Program. Madalas kasi kapag naririnig natin ang modernization, ang unang pumapasok sa isip natin ay bagong barko, fighter jets, artillery systems, at kung ano-ano pang high-end weapons. Pero, ang hindi masyadong napapansin ay ang backbone ng lahat ng ito, secure data at communication capabilities. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ngayon, mayroon tayong malaking balita. Noong September nineteen, twenty twenty-five, ang Department of Budget and Management o D B M ay naglabas ng isang Special Allotment Release Order o SARO na nagkakahalaga ng mahigit nine hundred eighty million pesos. Ang pondong ito ay para pondohan ang Tactical Data Link sixteen Acquisition Project ng General Headquarters ng Armed Forces of the Philippines. So, ano nga ba itong Tactical Data Link sixteen o mas kilala bilang T D L sixteen? Ang T D L sixteen ay isang secure at advanced communication system na ginagamit na ng NATO at iba pang allied nations. Ang pinaka-purpose nito ay simple pero napaka-powerful. Ito ang nagbibigay ng kakayahan na mag-exchange ng critical battlefield information in real time, mula sa aircraft, naval vessels, hanggang ground forces. Ang resulta, mas coordinated ang operations at mas malinaw ang situational awareness ng mga commanders at ng buong armed forces. Kung tutuusin, hindi lang ito para sa gera. Ang ganitong capability ay napakahalaga rin kapag may natural calamities gaya ng bagyo, lindol, o malalaking sakuna. Kapag may secure at mabilis na data link, mas mabilis makakapagbigay ng updates at instructions ang A F P, at mas maayos ang magiging response operations. Ngayon, bakit importante ito para sa Pilipinas? Una, alam naman natin na geographically, nasa isang critical tayo na posisyon sa Indo-Pacific. Laging may tension sa West Philippine Sea, at nandyan din ang iba't ibang regional challenges. Sa ganitong environment, hindi pwedeng outdated ang communication systems ng A F P.
Kailangan jam-resistant, secure, at kaya makipagsabayan sa interoperability requirements kasama ang ating mga allies gaya ng United States, Japan, at iba pang kapartner nations. Kapag naka-T D L sixteen ang ating mga assets, ibig sabihin, kung may isang aircraft na nakakakita ng target o may isang naval vessel na nakakadetect ng threat, kaya agad itong e-share sa buong A F P network. Hindi na kailangan ng matagal na manual relaying ng information. At kapag authorized, kaya ring e-share ang data na ito directly sa ating allied forces. Ibig sabihin, kung may joint operations kasama ang U S o iba pang kaalyado, seamless ang integration. Pareho ang nakikita, pareho ang operational picture, at mas mabilis makakapagdesisyon ang commanders. Ang ganitong klase ng capability ay game changer sa modern warfare. Hindi sapat na marami kang barko o eroplano. Kung hindi sila nakakapag-usap ng real-time at secure, mahina pa rin ang overall effectiveness ng operations. Kaya nga, malaking bagay na pinondohan ito ng halos isang bilyong piso. Pero teka, saan ba ito papasok sa mas malawak na modernization program? Base sa record, sa release ng nine hundred eighty million pesos para sa project na ito, umabot na sa mahigit twenty-seven billion pesos ang nailabas na ng D B M mula sa thirty-five billion pesos na programmed fund para sa modernization. Ibig sabihin, nasa pitumpu't pitong porsyento na ang utilization rate ng pondong nakalaan. May natitirang seven point eight billion pesos na lang na hindi pa nailalabas. Kung titignan, ibig sabihin nito, tuloy-tuloy ang pagpapatupad ng A F P modernization kahit na marami ring mga kritisismo tungkol sa budget at procurement processes. May mga nagsasabi na mabagal ang modernization, may mga nagsasabing hindi sapat ang pondo. Pero, kung ikukumpara sa mga nakaraang taon, makikita natin na mas focused at mas klaro ang direction ngayon, lalo na sa pag-prioritize ng secure communication systems. Ngayon, pag-usapan natin kung paano talaga nagwo-work ang Tactical Data Link sixteen. Ang T D L sixteen ay gumagamit ng encrypted radio waves para magpadala ng impormasyon. Secure ito at jam-resistant, ibig sabihin hindi basta-basta mai-intercept o mapuputol ng kalaban ang communication. Kapag may fighter jet na nag-detect ng hostile aircraft, real-time itong nakikita ng ibang jets, ng Navy vessels, at ng ground command centers. Ang tawag dito ay shared situational awareness. Kung walang ganitong sistema, isipin natin, kung may isang barko na nakakita ng threat, kailangan pa niyang tumawag via radio o magpadala ng report manually bago malaman ng iba. Sa ganitong proseso, ilang minuto ang lumilipas, at sa modern warfare, seconds lang ang pagitan ng tagumpay at pagkatalo. Pero dahil sa T D L sixteen, automatic at instant ang pag-share ng data.
Ang buong A F P ay magkakaroon ng common operational picture. At hindi lang ito tungkol sa threat detection, pati logistics, search and rescue operations, at disaster response, mas magiging mabilis at accurate. Halimbawa, kapag may typhoon at kailangan ng mabilis na coordination para sa relief operations, pwedeng gamitin ang system para mas mabilis makapag-share ng data tungkol sa affected areas, available resources, at positions ng rescue teams. Isa pa, sa larangan ng joint operations, malaking bagay ito. Laging sinasabi ng mga experts na ang interoperability ang pinaka-importante sa military alliances. Kahit gaano ka-advanced ang technology ng kaalyado mo, kung hindi naman kaya makipag-ugnayan ng A F P sa kanila in real time, hindi magiging fully effective ang joint defense posture. Ngayon, paano naman ang challenge? Siyempre, hindi sapat na bumili lang ng system. Kailangan rin ng proper training at integration. Kailangan maturuan ang ating mga personnel kung paano ito gagamitin ng tama. Bukod pa rito, kailangan rin ng maintenance at security protocols para masigurong hindi ito ma-compromise. Pero, kung magiging successful ang implementation, malaking hakbang ito papunta sa tinatawag na network-centric warfare capability ng A F P. Ibig sabihin, hindi lang individual strength ng bawat unit ang basehan, kundi ang kakayahan ng buong system na magtrabaho ng sabay-sabay, integrated at secure. Kung ikukumpara natin sa ibang bansa, halos lahat ng modern armed forces ay gumagamit na ng T D L sixteen. At sa pamamagitan ng hakbang na ito, unti-unti nang nakakahabol ang Pilipinas. So, ano ang ibig sabihin nito para sa future? Una, mas magiging credible ang defense posture ng bansa. Kung makikita ng potential aggressors na may kakayahan ng A F P na mag-coordinate at mag-respond ng mabilis at secure, mas tataas ang deterrence value natin. Pangalawa, mas mapapalakas ang partnership natin with allies. Sa mga darating na joint exercises at real-world scenarios, mas magiging smooth ang integration ng A F P unit sa combined forces operations. At pangatlo, mas mapapabuti ang disaster response capabilities ng bansa. Alam naman natin na palaging tinatamaan ang Pilipinas ng bagyo at iba pang natural calamities. Kung mas mabilis ang response dahil sa real-time data sharing, mas maraming buhay ang mailigtas. Sa huli, malinaw na ang modernization ng A F P ay hindi lang tungkol sa pagbili ng bagong barko, eroplano, o armas. Mas malalim dito ang pagbibigay prioridad sa secure at advanced communication systems na siyang magiging backbone ng lahat ng military operations. At dito natin makikita na seryoso ang gobyerno sa pag-level up ng defense capabilities ng Pilipinas. Hindi man agad-agad nararamdaman ang epekto ng ganitong investments, pero sa long term, ito ang magbibigay ng tunay na depensa at seguridad para sa bansa.
Kaya mga kababayan, abangan natin ang susunod na update sa project na ito. Tuloy-tuloy ang modernization ng A F P, at sa bawat hakbang, unti-unting nagiging mas handa ang ating sandatahang lakas sa mga hamon ng modernong panahon.